Hello mga idol, tuturuan ko kayo kung paano magtimpla ng bangos para maging masarap yung lulutuin natin na bangos. Dito lang mga idol. Siyempre, unang-una, lalagyan mo ng asin. Yung asin lang na tamang-tama na hindi naman siya maalat. Siyempre, ikalat-kalat mo yung asin para yung lasa niya kumapit dun sa katawan ng bangos. Siyempre, kailangan natin gamitan ng kamay natin. Kasi ang kamay natin, masarap siya pag ginamitan ng kamay natin mga idol. Kaya mga yon, ay ganito lang yung gagawin mo para masarap. Siyempre mga idol, ang susunod mo na gagawin ay lalagyan mo to ng paminta. Gagamitan mo siyang ano, yung durog na paminta. Ang purpose naman nito mga idol, para mabango siya. Magkaiba kasi yung sarap sa bango. Siyempre, ang trabaho ni paminta, nagbibigay ito ng bango. Kaya ganyan mga idol. Para pag kinakain mo na siya, naamoy mo na yung paminta. Tapos siyempre, imikos-mikos mo yan para magkaroon lahat sa lulutuin mo ng amoy niya para mabango lahat yan. Kasi kung walang paminta, hindi siya mabango. Siyempre mga idol, hindi pwede na hindi natin lagyan ng Magic Sarap. Kasi ang Magic Sarap naman, ito ay nagpapasarap para maging masarap naman yung lulutuin natin. Kaya lahat kasi yan magsama-sama simula sa asin, paminta, saka Magic Sarap. Pagkatapos malagyan ng Magic Sarap, siyempre imikos-mikos mo ulit yan para malagyan yung loob niya, pati yung sa lahat ng parte ng bangos, malalagyan ito ng Magic Sarap. Ganyan lang mga idol yung pagtimpla ng bangos para masarap siya. Kasi kung ipiprito mo lang ito na walang rekado, hindi siya masarap. Kulang sa lasa. Ganyan din yung ano, pagmamahal. Pag kulang ng lambing, hindi siya maganda sa relasyon. Kaya kailangan ng lambing sa relasyon. Siyempre, gagamitan ko naman ito ng all-purpose. Ano ba ibig sabihin ng all-purpose? Parang ano yan eh, parang unlimited cool lang yan. Kaya tinatawag nga all-purpose. Ganyan din yung relasyon. Pag walang all-purpose, hindi rin siya masaya. Kaya nga lagi nandyan yung all-purpose. Para masarap siya. Ang purpose talaga dyan para mga idol, ano, para hindi tumatalsik ito sa mantika pag nagprito ka na. Oh, pero dapat hindi naman masyado makapal. Yung tamang-tama lang siya na napagulong natin sa all-purpose. Kasi yan, kahit iprito mo yan mga idol, hindi yan tumatalsik. Dahil ang purpose ng all-purpose, Para yung mga mantika na tumatalsik, hindi na yan tatalsik, mga idol. O, di ba ang bangos ay tumatalsik talaga to pag wala kang nilalagay na harina o all-purpose. Kaya ang purpose dyan, para makaiwas tayo sa mga talsik-talsik, mga idol. Yun lang sa akin, mga idol, ay sana nagustuhan nyo yung ano ko, yung ginawa kong video ngayong araw, at maraming maraming salamat sa lahat ng followers ko. Good morning po sa inyong lahat. Bye-bye!